Tinang, hindi naman po talaga ako yung bumuhay at nagpakalat ng dating kaso ni Aera eh.
Alam ko yun, Lilet. Ako pa ba naman ang hindi maniniwala sa'yo?
Kahit ano po gawin kong pagpapaliwanag sa kanya, Tinang, ayaw niya na po akong paniwalaan eh.
Ang problema kasi dyan sa kapatid mo, ang bilis niyang maniwala kung kani-kanino at sa kung ano-anong chismis. Samantalang pagdating sa'yo, nagbibingi-bingihan siya sa lahat ng paliwanag mo sa kanya. Nagawa ka nga niyang idiin sa pagpatay sa nanay niyo.
Hindi man lang po niya naisip yung mga pinagsamahan namin.
Mismo, naturingang abogado, pero ang bilis niyang maghusga kahit wala namang sapat na ebidensya. Lilet ha, huwag kang magsasawa na magpaliwanag dyan sa kapatid mo. Dahil kung tinuturing ka niyang kapatid, maniniwala siya sa'yo.
Tama po kayo doon, Tinang. Hindi ko po susukuan si Aera.
Once again, I'm the hero in Aera's eyes. Sam, did you see? She fell for it completely.
Ay nako, here we go again. Aera this, Aera that. Can we even talk about anything else, Renan? Puro na lang bukang bibig mo yung Aera na yan. And you're acting like her personal savior.
Eh, yun naman talaga yung plano ko, Sabrina, di ba? The more Aera leans on me, the more I can squeeze Lilet out. So yeah, I have to be her go-to. I have to be her everything. Para maitsapwera na si Lilet, mabawi natin lahat ng sinira ng mati nila.
Eh paano kung mag-backfire yung mga plano mo? And the way you're going, you might actually fall for Aera.
Are you serious? Look, hindi mangyayari yon. Okay? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Ginagamit ko lang si Aera and nothing more. Hmm? So come on, let's celebrate. This is a win. It is. Come on. There we go.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Hi, Nay. Kamusta ka na? Ako po, ito, bugbog sa dami ng nangyari. Malayo sa lasa ng chocolate yung buhay ko recently. Napagbintangan ako sa pagpatay sa inyo. Nahusgahan, nakulong. Pero kung babalik ako sa nakaraan, pipiliin ko pa rin pagdaanan ng lahat ng yun dahil ang dami kong natutunan sa mga taong nakilala ko along the way. Totoo palang minsan matatagpuan mo yung pinakamagandang aral mo sa buhay sa mga lugar at mga taong hindi mo inaasahan.
Po, attorney, maraming salamat po.
Walang hanggang pasasalamat sa inyong dalawa. Hindi hindi ko kayo makakalimutan.
Nang dahil sa kanila, mas nagkaroon ng bagong lalim ang pagiging abogado ko. Nang dahil sa kanila, natutunan kong wala palang silbi yung titulo mo kung iilan lang yung mga pinaglilingkuran ko. Nang dahil sa kanila, mas sinubuan ako ng puso. Matagal ko nang alam na public service ako tinatawag ng tadhana. Pero mas umigting pa yung lalo ngayon. Naalala niyo po nung una tayong nagkakilala, hindi ba yung sabi niyo sa akin, huwag akong magpapaapi kahit sino yung kalaban ko. Nagmarka po sa akin yun, Nay. Kaya simula ngayon, ako na yung magiging David sa lahat ng mahihirap na inaabuso ng mayayamang Goliath. Magmula ngayon, ako na yung magiging Lady Justice ng mga naaapi. Ako na yung magiging Lady Justice ng masa.